Yeah. Mom, say hi to Mom para makita ni Mom. Hey Mom, oy mga anak ko, naghihiwa oh. Diba? Nakaka-proud, diba? Yung nagagamit na nila.
Sinama ko na si, sinama ko na bunso namin.
Oo.
Para tumulong.
Nagagamit for a good cause yung tinuro ni Mom, no?
Hinahangaan ngayon ng mga netizens ang mga ex-P B B housemates na sila Mika Salamanca at Will Ashley. Matapos nilang mag-volunteer para tumulong sa mga nasalanta ng bagyo at habagat ngayon, Miyerkules ng hapon, Hulyo dalawampu't tatlo. Sinamahan ni Mika at Will ang ating volunteers sa Trainings P H sa Marikina at sa Urban Chick Maginhawa sa Quezon City para maghanda ng mga iluluto para sa mga nasalanta ng bagyo. Kahanga-hanga ang ipinakitang kabutihang loob ng P B B Collab Edition Big Winner na si Mika Salamanca matapos niyang kanselahin ang lahat ng kanyang mga trabaho ngayong araw upang magboluntaryo sa isang community outreach activity. Sa kabila ng masamang panahon at malakas na ulan, personal na nagtungo si Mika sa venue upang maglingkod. Buong puso niyang tinulungan ang mga nangangailangan, mula sa paghahain ng pagkain hanggang sa pagbibigay ng kanyang buong atensyon at presensya sa mga taong kanyang pinagsilbihan. Lubos ang paghanga ng mga netizens at taga-suporta ni Mika at Will sa ipinamalas niyang malasakit at dedikasyon sa kapwa. Marami ang nagsabi na hindi lang siya panalo sa boto, kundi pati na rin sa puso ng taong bayan. Isang babaeng may layunin at pusong handang tumulong sa kahit anong paraan. Dahil sa kanyang simpleng ngunit makahulugang ginawa, lalong napatunayan ni Mika na karapat-dapat siya sa titulong Big Winner. Isa siyang inspirasyon sa maraming kabataan na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kasikatan, kundi sa kabutihang loob na walang hinihintay na kapalit.
Hi, what's up you guys? It's Mika Salamanca. Nandito po ako sa Angat Bayanihan, dito po sa Trining's Kitchen sa May Marikina. Uh, nagpe-prepare po kami ng hot meals para po sa lahat na nasalanta ng bagyo. And nag-volunteer po ako. Wala pong maliit or malaki sa pagtulong. Minsan po kahit yung time nyo lang po is very important sa mga tao and way din po yun para makatulong. Tulad po ng pag-volunteer po uh, sa Angat Bayanihan, pwede po kayo makapagbigay ng time nyo po at tumulong po sa pag-prepare po ng mga pwede pong ibigay sa mga nasalanta. Lagi po kayo mag-iingat sa bagyo at sa lahat ng kalamidad. At so ayun po, doon po kami nag-chop. Po kami nag-chop, nag-break lang po kami. And meron na po tayong nakuhang mag-volunteer pa po. Will, say hi!
Yeah. Mom, say hi to Mom para makita ni Mom. Hey Mom, oy mga anak ko, naghihiwa oh. Diba, nakaka-proud, diba? Yung sinasabi sa nila.
Sinama ko na bunso namin.
Oo.
Para makatulong.
Nagagamit for a good cause yung tinuro ni Mom.